Ilo Construction to to Batangas. Paikot-ikot lang po kayo. Ayan. Sino kaya? Uhuli natin yung luggage. Ayan. Ihuli natin kung sino yung huling tawagin natin. Siya yung makakatanggap ng luggage. Sige. Hoy, palakpakan naman po natin ang mga committee natin ngayong gabi. Opo, hindi mabubuo itong Christmas party ko kung hindi sa ating mga committee. Mamaya tawagin natin yung mga nagaganda at talagang gagwapuhan natin mga committee. Para pasalamatan naman natin. Pasayawin natin sila. Ay, ang dami naman. Oo. Sampu agad?
Yes, last na to. Then proceed tayo sa
Saan?
sa loob ng uh, natin mag-perform na group. Alright, congratulations from Ilo Builder, we have Peralta Romel Castillo.
Balot mo na.
Aha. Ayan. Ah, kuya, pasuyo po ng mic ng isa pong kaibigan. Palagyan nga po ng ground.
Huwag mo intindihin yung nakatingin. Intindihin mo mabuhay ka.
And from Bench Department, we have Anduyo Ronaldo Isla.
Huwag mo intindihin yung nakatingin. Intindihin mo mabuhay ka.
Hoy, bilaan natin at inaantok si Sir, ano, si Sir Ito.
Oh.
Bawal antukin. Next is Arnel Yee Ready, no? Nasaan po si Sir Arnel Yee Ready? Punta na po kayo dito. Baka makatulog ang ating president.
And from S O G Department, we have Prado Alex Baguyo.
Yes.
Abugayo, sorry.
Sir, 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 dito po kayo. Ayan, pag ganun po tayo. Oo, last natin yung luggage. Oo, okay lang, sir. Kasi siya yung mananalo ng ano. Dito po kayo, sir. Opo. Ay! Be! Hindi mo ako tanda.
Suspect, suspect.
And this time, tawagin po ulit natin ang next nating magpe-perform for tonight, Palakpakan four.
Ayan po, huling-huli sa camera. Suspect, suspect. Ah. Suspect, suspect. Puno na yung plastic.
Palakpakan for Fabrication. Ay, ba't gano'n? Para magkakamukha sila. Sabi, sabi, isang costume lang, pero hindi, joke lang. Mahihira. Nahihiya, nahihiya sila.
Etong naka-sky blue, partner.
Parang loader lang ah. Parang loader lang.
Nasaan?
Ayan, yung nasa, nasa gitna. Anong pangalan ni sir?
Panis, tangina. Parang walang nangyari.
Junel? Ayan, Sir Junel. Sir Junel, tayo ka na.
Oo, ang kabit ni ano, Ayan.